Audio Jungle. Audio Jungle.
Dito na po nagtapos ang naging kaganapan ng kaarawan ni Ermina Faye Jose. I hope na nag-enjoy ang lahat, nagsama-sama ang pamilya sa magkabilang panig, kamag-anakan, kaibigan, tropa, at mga kaklase ni Faye. Bago nag-uwian ay nagpicture ang lahat, para souvenir sa naganap na debut. Nababakas sa mga mukha ng lahat na nagsipagdalo ay mukhang happy naman, grabe ang naganap, at hindi matutumbasan ang naganap na saya sa araw na ito. Thank you po sa lahat na nagsipunta. Sino man po kayo, labis-labis po ang pagpapasalamat ni Faye sa inyong lahat. Thank you for watching. Please like and subscribe, para updated kayo sa mga susunod ko pang